Mga hakbangers, akyat o baba?
Akyat. Baba.
Ay!
Ay.
Nako!
Uy, may bumaba!
Nako, may dalawang umakyat.
Hindi sumang-ayon ng Diyos.
At ang isa naman ay bumaba.
Sabi ni, Ayaw ni God.
Sabi ni God, masama yan.
Ayaw niya.
Sabi ni God, Dutch bud.
At
Oo, ayaw niya.
Bumaba si God.
Yes, pero alamin natin anong mga dahilan nila bakit sila umakyat at merong bumaba. Unahin natin si Joseph.
Yeah. Joseph.
Joseph!
For me po, yung good communicator was a green flag for me because a healthy relationships needs good communication. Tapos yung yung Dean's Lister, since masipag din ako sa edukasyon.
Oh, wow.
Wow.
Since ano po, like, yung mga lessons po ng mga magulang ko, like, la, todo po sila supportive sa education ko. Like, first education before all.
Nakakailang like ka sa isang gabi? <laughs> Isang buong magdamag.
Like, oo.
Oo, na, na, natatantusan niyo ba yan?
Very, ano siya, thumbs up
Ah,
How does it,
lang.
ah.
how is it like to, you know,
Like, <laughs> so much. Yeah.
Pero yung pagiging ano naman yan, nag-ghost daw eh, ghosting. Okay ka doon?
Go, never po po na-ghost since
Oo. Ah, so wala kang trauma.
oh, katapusan mo na.
magaling po mag ano,
experience mo.
Baka lang ngayon, baka sakasakali.
<laughs> First time mo. Sam pa experience mo sa kanya.
Standby ka lang. <laughs>
<laughs> Sabi ni Sam, makakaasa siya. <laughs>
Uh, okay, thank you, Joseph.
Lorenzo, ikaw naman, ba't agad kang umakyat?
Ah, nagustuhan ko po una yung genuine siya at saka smart. Pero mas gusto ko mag-dwell dun sa yung supposedly red flag niya, which is yung pang-ghost.
Mm.
Um, I think I understand her completely kasi dumaan rin ako sa phase na hindi ko kayang harapin yung problems head on. And I think I believe if uh, mag-workout kami if, in terms of compatibility, this is something that we could work on. I think ang isang magandang relationship, hindi talaga siya perfect. So you need something to work on. And I think that could be a foundation for things to come po.
Ay.
Pero naranasan mo na bang mag-ghost?
So yun. Ay, maraming beses po. Maraming beses po.
Oo.
<laughs>
Ano pakiramdam pag ginawa sa iyo?
Sa simula po, masakit kasi ang pinaka ano natin dyan yung pride talaga. But as time goes on, when it keeps happening, you accept it as reality and it's just like, it's not really personal. Uh, people go through their own stuff and I just try to understand na, okay, ganun talaga. Um, eh.
Oh, tinatanggap.
Oo. Galing.
Dating, dating kasi. May ganyan.
Uy,
Yeah.
May gusto ka, may ayaw.
nagpalakpakan sila. Hindi tayo nakasabay. Hindi ko naintindihan.
Oo.
Ano pinag-uusapan nila?
Mahaba yung sinabi.
Oo.
Ang dami kasi reviewer dito.
<laughs> May exam kayo dyan.
May exam ba kayo dyan?
<laughs> Oo.
Oo. Pero maganda yung sinabi ni Lorenzo. Pero pakinggan natin, bakit bumaba si Godwin?
Oo. Oo.
Ah, para po sa akin, yung pagiging dean's lister is okay po sa akin yun.
Yes, God.
Pero yung mang-ghost ka ng tao, parang ang sakit kasi para sa akin yun.
Mm-mm.
Um, kasi kaya mo kinausap yung tao, kaya mo siya kinalala, kaya mo siya kinausap para makilala siya. Why, it, bakit ayaw mo i-end yun ng maganda, maganda, magkaroon kayo ng magandang communication? Para sa akin, yung, maganda kasi yung magkaroon ka ng magandang ugali. Kasi aanin mo yung gaano ka katalino kung
Grabe, masama agad ugali ni Sam.
Maganda ugali.
Oo. Ano naman eh, early talk?
Ano reaction?
God ha, nandiyan.
Ano reaction niya ni Sam?
My God, ang oras na ng paghuhukom, ayan si God.
Judgment Day na ba?
Judgment Day na.
Ano reaction ni Sam nung sinabi maganda ugali?
Nagulat, nabawasan yung ano niya, yung blush on niya ng konti rito. Parang gustong mag-retouch.
Oo nga. Eh, God,
Oo.
Ano sagot mo doon, Sam?
God earth.
Hindi naman yun masama ugali kung hindi kita nagustuhan tapos nag-ghost kita, accept it.
Ah.
Ah, ga- ganun siya daw.
Ay! Oh!
Accept it. Ganun lang yon, Godwin.
Ah.
O, paano reaction
Ay, naku
Ano, ano,
mo doon, Godwin?
naman ako.
ano sagot mo doon?
Napalunok.
Ano sagot mo doon?
Ah, para kasi sa akin, okay naman, dapat magkaroon pa rin ng magandang communication. Kasi pangit talaga kung iiwan mo yung tao, eh, pa- masakit yun para sa kanya. Kung ikaw ma-feel mo yung ginost ka, di ba?
Oo.
Parang ang sakit. Pero okay naman din yung pagkakaroon nga ng ah, yun, pagiging matalino. Pero for me kasi, ang taas talaga t- ng tingin ko sa magandang ugali, pagkakaroon ng magandang ugali.
Ah.
Ay.
Hindi ko naman sinasabi na yung pag-ghost is pangit. Parang sa akin, dapat i-end ng communi- ano, magandang communication para sa akin. I-end ng magandang communication.
Pero naranasan mo na ba yan?
Oo.
Kaya parang ganyan ka big deal sa'yo.
Actually, na, na-experience ko na rin po yun. Kaso
Oh.
Oh.
masakit, masakit po.
Iniyakan mo?
Yes po, masakit po talagang maiwan po eh.
Oh. Nang walang...
May,
Kaya naman pala eh.
Oh.
may hugot eh.
At least masabi man lang yan, ha, yung hanggang dito na lang ba tayo.
Dito na. Oo. Oo.
Kung di mo kayang sabihin, at least patugtugin mo yung kanta ni Ogie.
Oo.
Oo.
Yes. May sasabihin sana ako sa'yo pero wala akong lakas ng loob. Ano yon? Play.
Link na lang ano.
Ayun, tas alis na. Oo.
Ang ganda ng damit mo.
Diba? Daanin natin sa kanta ni Ogie.
Paano tatakbo yun? Pag pinili mo na, paano tatakbo?
Ha?
Hoy, umiikot pa.
Ah.
Wala balanse. Wala pang balanse.
Ganon. Pero kahit ano pa man, anong sabi mo yun, Sam?
Oo.
Ano sabi mo kanina?
Sabi mo kanina?
Accept it.
<laughs>
Ow!